Kung nagpulis ka eh. Hindi, fifteen thousand ko ang pulis.
Babalo, patya ng mga bata ko dira sa balay mo, kaya mo nang ginawayan nyo ni Mamang bagulang. Patya ang bata ko, patya!
Pag pag pulis daw ante,
Mga bata wala sang buot, gusto mo palayason sila dira sa balay, kag sinupod nila sa balay ko nga wala pa ko nag-abot.
yun ang duwa mo.
Hindi pa tapos sobra namon diri, hindi pa sa schedule, hindi pa abot sa oras.
Pero hindi ka nakaka-apply sa lain nga
Mga bata ko ginainitan mo dira sa balay ni Mamang, patya ng mga bata ko dira, patya!
eh, pwede ka mag
Animal ka!
ano ba? Pero kung magdayo-dayo ka sa Pilipinas, pag hindi ka kamasa, pwede ka ka
Mga bata ko lang naging kaaway mo, ano ba kamuwang-muwang ng mga bata na, animal ka ha?
Teacher, hindi ka nakapulis, hindi ka ka-fire.
Patya ng mga bata ko dira, patya! Patya ng mga bata dira, patya!
Kaya ako sa
Stepfather ka namon, wala ka gid sang ano ba?
Bisan ano lang ang kurso, pwede ka sa sa teacher, pwede ka sa nursing, pwede ka sa engineering.
Taga na di kami matingala may matabo dira sa sa lugar nga na ha.
Power ka
Kaya mga bata ko gusto ni ba, gusto ni Babalo ipalayas maskin ulan. Wala suga sa balay, giputulan kami sang kuryente. If gusto nila pauli sila dito, gagmay pang mga bata wala sang upod. Wala pa ko katapos sobra diri, di wala pa ko kauli.
Sa ay masama ka sa community, bakit ako
Patya mga bata ko dira, patya! Patya!
teacher, ikaw, pwede ka ka-teacher sa private. Dapat hindi mo na private. Wala kay iya kayo, mga ganito.
Grabe ka. Porket lang nagulat lang mga bata ko dira sa balay ni mama nga wala pa ko kauli. Halin sa obrahan ko, gusto mo sila palayason sa ulan. Mga wala ba, mga bata tanan nga wala buot? Wala ka sang buot ba? Wala ka gid sang buot. Katigulang na sa imo, wala ka buot. Patya na lang ng mga bata ko dira sa balay ni mamang, patya. Patya! Kaya mo nang ginawa yan ni mamang subong gabi. Wala ba di pa gani ko kaabot sa balay? Palayason mo mga bata kung wala sang suga sa balay, giputulan kami sang kuryente. Ikaw ba yan nagsugo nga putlo ng kuryente ha? Hindi ba ikaw nagabayad kada bulan? Patya mga bata ko dira. Patayin mo yung mga anak ko sa bahay ni mama. Inutusan mo sila na umuwi na wala silang kasama sa bahay. Di pa ako makauwi galing ng trabaho. Walang kasama yung mga bata. Walang kamuwang-muwang yung mga anak ko. Six years old and five years old. Pauwiin mo sila ng bahay. Palayasin mo sila ganitong oras ulan. Walang ilaw sa bahay. Patayin mo na lang yung mga anak ko kasi yan naman yung kaaway mo lagi. Araw-araw at saka gabi-gabi. Wala kang awa.
Pauwiin mo, palayasin mo. Patayin mo na lang sila kung gusto mo. Bana ni mama. Sige sila gaaway ni mama kada gabi. Kada adlaw, kung ang mga bata ko mulakat dito kay mama. Hindi siya, hindi siya, hindi siya gusto ng mga bata ko malakat dito kay mama. Siyempre lula nila. Hindi naman sila magtulog dito kag hindi naman sila magkaon dito. May ara sila pagkaon ila. Dito lang sila subong nga gabi kay di pa ko kauli ulan. Gusto niya palayason sila sa balay, pakadto sa balay. Nga sila lang nga duha wala suwa sa balay. Anom ka tuig ang bata kag lima ka tuig. Palayason niya sa balay. Gusto niya hindi sila mag, gusto niya dito sila sa, sa balay nga sila lang nga duha nga wala sa suga, wala pa ko kaabot. Si mama ang patyon niya kung hindi maguli ang mga bata. Mga bata ko naman patyon mo naman kung gusto mo. Dugay na ko di nagtimpi sa imo ba? Grabe ka, sumusubra ka na. Stress si mama sa imo adlaw-adlaw, sige ka lang kapahubog, pati mga bata gindamay mo, palayason mo sila subong gabi. Patyan na lang sila kung di sila maguli, mga bata nga wala buot. Wala pa gid suga ang balay, wala pa gid sila upod didto. Kusog pa gid ang ulan. Batasan mo, dugay mo na naginhimo sa amon, kami lang nagpakumbaba sa imo, grabe ka na. Di rin ako nagtingog sa mga bata, sa mga bata nga wala sang buot. Amo nang ginaaway mo kay mama, kay mga bata ko nga duha, galakat ra sila kay mama gabi na. Ano ba kamuwang-muwang ng anim taon sa lim- limang taon? Pinagbawalan mo pumunta ng bahay ni mama, tapos ngayon gabi umuulan, gusto mo silang palayasin papunta ng bahay na walang kasama at saka walang ilaw. Patayin mo na lang sila dyan kung gusto mo. Sa totoo lang, may karapatan ng mga bata pumunta ng bahay ni mama kasi lula nila yan. Mas, la- mas lalo ko pang walang karapatan kahit sabihin mo asawa mo si mama. Dapat masaya kayo, may, bat- may, may bata sa bahay nyo. Kasi wala naman kayong anak eh. Sa ganitong nangyari, pag may mangyari talaga sa amin doon, ikaw ang may gawa. Tandaan mo yan. Away naman pud kamo karon nga gabi tungod sa lang sa mga bata ko.
Natumba na karon pangko ito.
Tiyo mo, Inday. Gusto niya palayason mga bata ko subong gabi. Wala pa ko kaabot na dulom kag ulan. Ato nag-away naman sila ni mama kay di siya gusto nga malakat ang mga bata ko sa balay ni mama nga dito anay sila maghulat sa akon. Halos wala na gani kami sang suga. Hindi siya gusto makitaan mga bata ko dito sa ila balay. May karapatan ang mga bata ko malakat dito kay mama, hindi siya magamusina.
Tanan-tanan lang, tanan-tanan lang, ginabawal ni Babalo. Ginabawal ni Babalo, tanan-tanan. Ginpalayas na na gani, gintanggap ko pagpalayas sa baga sa mga bata ko, nagpailob ko karon. Naglakat lang sila dito kay wala sila upod sa balay, di pa ko kauli. Wala pa gid sang suga, kusog pa gid ang ulan. Gusto niya malayas sila, ipatyon yung mga bata kung gusto niya hindi sila makitaan. Sobra na gid siya ba? Patyan na lang ko nila pag abot ko to karon, patyon ko nila karon makita nilang live ko. Gindala na gani sa barangay kay pablatter pa mo lang gihapon batasan niya. Tungod lang sa mga bata nga na. Ano gid wala gusto niya hay? Basta gani tao nga amo na pirti tanak ka kuripot. Kuripot sa tanan na kuripot. Batasan pa naman di makaon sa iro. Nagtawag ko dito pag ulang nag-away sila ni Mamang. Gusto niya ipalaya sa mga bata to sa balay. Wala sang suga sa balay, wala pa ko kaabot. Kay hindi pa oras na pag-uli ko, kay ulan kusog ang ulan. Palaya gusto niya palayason mga bata ko nga kusog ang ulan. Gusto niya pakatuon to sila sa, sa kubo nila nga wala sang suga, sila lang nga duha. Pwede man maghalin ang mga bata dira kung nakaabot ko. Porket tapik lang kami, daog-daogon nyo kami. Nga, di kami tao haw. Hindi man kamo ginto. Parehas lang tabaho. May matabo gani sa amon, tandaan nyo kung sino. Kung sino ang nagaano sa amon. Gatinarong tamon, gagulo timo. Una-una pag-ubra ko din, nami istorya ta. Patyan na lang ng mga bata ko dira. Kung di ka gusto nga malakat ang mga bata ko dira kay mamang. May karapatan mga bata ko malakat dira kay mamang. Maskin malakas. Hambal ang ginatubangan tato sa barangay, ang mga bata ginatanaw lang sila nila ni mamang. Kay habang di pa ko kaabot, ari pa ko sa obra. Karon nara mga bata ko kay wala suga sa balay kag dulom-dulom kag kusog pagid ang ulan. Tapos gusto mo imo palayason sila sa balay ko nga wala, wala sang suga, nga wala pa sila sa gupod na di pa ko kauli. Grabe ka na. Wala kami sang sala sa imo ha, wala kami sang ginhimo sa imo ha. Tanan ginhimo namon sa imo. Ginpanghatag namon sa imong gusto mo.
Ang tablo, ang tablo.
Puro na lang problema ang hatag ni Babalo. Daw may daw ginakusigid siya sa mga bata ko. Daw may salagid mga bata ko, daw may salaman gid kami sa iya, waay man. Nanay ko na. Asawa ka lang. Lula na sa mga anak ko, asawa ka lang. Mas may karapatan kami kag ikaw hindi. Maski maghambal kami karapatan ka asawa mo, mas may karapatan pa kami. Eh paano kasi, Lods? Yung mga anak ko nandun sa bahay ni Mama. Nasa trabaho pa ako ngayon. Di pa ako nakauwi kasi malakas ang ulan. And then wala kaming ilaw, pinutulan kami ng kuryente. Six years old and five years old ang dalawang anak ko pumunta doon sa bahay ni Mama kasi madilim at saka malakas ang ulan. Ang gusto ng stepfather namin, wala doon yung mga bata, ipapauwiin. Gusto niya pauwiin doon sa bahay na walang kasama o di pa ako dumating. Ayun, inaaway niya si Mama bago lang. Tumawag lang ako kanina, bago lang talaga. Nag-uusap kami. Sinisigawan ko, sabihin, sabi ko, patayin mo na yung mga anak ko dyan. Patayin mo, ihatid mo sila sa bahay na patay na. Wala naman kaming kasalanan sa kanya, ba't ginaganyan yung mga anak ko? Wala naman kaming utang sa kanya, ba't nagaganyan siya? Porket, porket nakitira lang kami doon sa lugar na yun na hindi talaga namin lugar? Tao lang din naman kami nasasaktan, di naman, ano, hindi naman sabihin na pinagmalaki na yung ganon. Ito yung sasabihin ko kapag may mangyari sa amin doon, siya yung suspect. Sumusubra na talaga yan. Una, pinalayas yung mga anak ko. Tinanggap ko. Ngayon, wala ako kasi uwi-uwian na ako. Wala ako sa bahay araw-araw. Ngayong gabi, pumunta sila doon kay mama kasi di pa ako nakarating ng bahay. Umuulan, walang ilaw, malakas, tapos ang lakas-lakas ng ulan. Ayun, gusto niya silang palayasin, pauwiin ng bahay. Hmm. Nag-away sila ni mama. Sabi ni mama, papatayin niya na lang daw yung mga anak ko. Sige, patayin niya. Inutusan ko si mama, ipapatay mo sa kanya yung mga anak ko. Nag-iisang kubo lang kami ng anak ko. Apat lang kami sa loob, wala kaming lalaki. Tapos gaganyanin niya kami. Wala pa namang kasama yung mga anak ko. Nag-iisa lang, nag-iisa lang naman ako nag-ano sa kanila. Pinagmalaki niya na pinag-usapan doon sa barangay na hindi na obligasyon yung mga anak. Oo naman, hindi naman obligasyon. Kasi ang, ang sabi doon sa barangay, tinitingnan lang sila ni mama habang di pa ako dumating. Ngayon, gusto niya talaga na doon talaga sila magstay sa bahay kahit wala ako doon sa bahay. Isipin mo, anim na taon at saka limang taon. Iwanan ko sila sa bahay araw-araw.
Ang magpapakain lang, mayroon silang sariling pagkain. Hindi naman sila kumakain doon sa kanilang bahay. Pinapakain lang sila ni mama. Pumupunta lang sila doon kay mama kasi malakas ang ulan at saka walang ilaw sa bahay, di pa ako dumating. Ayun, natatakot silang dalawa. Tapos ngayon sasabihin palayasin mo yung mga bata na yan, may bahay naman sila. Matagal niyang inaaway yung dalawang anak ko na walang kamuwang-muwang. Lagi niya rin inaaway si mama dahil sa mga anak ko. Sa totoo lang, mas may karapatan kami kay mama. Asawa lang siya, stepfather lang namin siya. Mas may karapatan din ang mga anak ko. Pero parang pinutol ko na yun. Pag-usap namin, obligasyon lang ngayon, parang respeto sa kanya. Pero sumusubra na ngayon eh. Sumusubra na, sumusubra ka na! Yung out ko dito alas siyete. Eh anong gagawin ko? Umuulan. Ngayon lang talaga ako nakaranas ng ganito. Patayin mo lang yung mga anak ko tsaka patayin mo si mama. Patya mga bata ko dira, patya. Patya sila. Kay mga may tabong matabo sa amon, balaan namon nga ikaw. Wala lang kamo kabalo, sakit gid ang buot ko. Inyo lang, sakit buot ko sa inyo. Si mama, inaab, minsan kinakampi ka ni mama, nasasaktan kami. Hinahayaan lang namin para di kayo mag-away. Pero lalong lala, tinitiis ko lang. Mga bata na walang kamuwang-muwang, yan ang lagi niyong pinag-awayan. Patayin niyo na lang sila dyan. Kung, kung, kung gusto niyo, ayaw silang makita. Ihahatid niyo na lang sila sa bahay ng bangkay na.
Ano bang laki ng kasalanan ng mga anak ko? Hindi ka naman nila kinukurot. Wala naman kaming malaking utang sa'yo. At ano yung pinag-initan mo sa amin? Ikaw lang naman yung una na may, no? Ikaw lang naman pirmi una na may aras ang gulo ba? Pirmi ka pang gulo. Kalu, kawawa lang talaga yung mga anak ko. Sa totoo lang, wala mga walang kamuwang-muwang. Tinitiis ko lang nasasaktan ako pero sumusubra ka na. Pag may matabo sa amon, balaan nyo na kung sino. Kaya ang dakusang kaakig sa amon ang bana ni mama. Daw bata, hindi naman ako bata na ano, means usahay ginahimo ko nila nga, hindi ginahimo ko nila daw bata ba. Kaya la city ang out ko dire. Tapos tatlong linggo kami walang ilaw dahil pinutulan kami ng ilaw kahit nagbabayad kami ng buwan-buwan. Hindi naman din ako nagkulang sa bayad. Ano bang kasalanan namin sa inyo? Ano bang ginawa namin? Hindi naman kami, hindi naman kayo kinukurot ng mga anak ko. Anim na taon at saka limang taon, di naman kayo kinukurot. Wala namang, wala namang alam yan at saka wala namang kamuwang-muwang sa mundo yan. Wala kang awa, wala kang puso. Panulay ka sa tanan, panulay, hudas ka. Hindi niya po, hindi, sa totoo lang, hindi yun tunay ng lulo ng mga anak ko. Stepfather, stepfather namin yun. Yung asawa ni mama. Kung tutuusin naman, parang lulo din nila yun. Hindi nila lulo yun. Hindi nila tunay na lulo yun. Parang lulo din nila yun, pero hindi talaga tama yung ginawa ng ganun eh.
Lagi nila ako napapansin dito, iyak ako ng iyak, pero di ko sinabi kung iniiyak ko. Stress ako sa kanila ng ganun. Matagal ako din nagtitimpi, ngayon lang ako nagsasalita kasi sumusubra na eh. Naririnig ko talaga sa kanya kasi tumawag ako kay mama, naririnig ko sa kanya na pauwiin mo yung mga bata na yan. Tapos sabi ni mama, bakit mo sila pauwiin, umuulan? Madilim sa bahay, walang ilaw. Hindi pa ako dumating, sabi. Hindi pa dumating ang mama. Alas siyete kasi yung out ko sa trabaho eh. Minsan nga, minsan nga, dinadala ko sila dito sa trabaho kahit bawal. Buti nga yung mga kasamahan ko dito, hindi sila nagsusumbong sa may-ari. Pag sinumbong nila dito sa may-ari na to, papagalitan ako. O di ko lang alam, o paalisin pa ako sa trabaho ko. Tama nga, no, kahit hindi nila ano.
To, tilis terang temen kau tahu telah kemanta.
Kaya nga, Lods, di ba, parang ganun. Sabi ko nga kay mama kanina, sabihin mo sa kanya, patayin niya na lang yung mga anak ko. Para hindi niya makita araw-araw yung mga mukha niyan. Kasi magkalapit lang yung bahay namin. Kasi si mama naman lang lagi nilang pinupuntahan doon.
Sa birthday kay ulan.
Le cuman sepuluh yang taruh keluar keluar tu.
Yung tatay ng mga bata, nasa Manila po siya. Tapos kami lang yung nandito sa Mindanao.
Akala mo wala ang buhay ko. No,
Dali lang!
Ni maka mikil pun ba.
Kecil ko nak nak aku.
No, Pape, gerak masuk pape. No. No tu. Basa. Tu dah tu dah tu mereka lang. Kan kan balik na tu. Dia cek udah dia cek pada rumah dia gua habis satu kipanan na.
Nanyureta ba mag-live?
Bet, ke gua nilai bayar balik lagi nulis.
Na hindi mo kaya makita yung anak ko araw-araw, patayin mo na lang sila, ihatid mo sila sa bahay ng bangkay.
Mas mabuti lang kita.
Kasi yan naman ang gusto mo. Lagi mo rin inaaway si mama eh, araw-araw, dahil sa mga, an- sa mga anak ko. Wala namang kinalaman yung mga anak ko sa'yo. Wala naman din kami malaking utang sa'yo. Wala naman kami inutang sa'yo. Wala naman kami kasalanan sa'yo. Ba't ganyan ka?
Natural yung mga bata pupunta dyan. Walang kasama sa bahay. Umuulan. Tapos walang ilaw. Three weeks na kami walang ilaw.
Ilang nalin ko madati.
Tinitiis namin. Pinutulan pa kami ng ilaw.
Nalin Robo. Saul, ba Saul.
No, di ko pinali saul.
Huwag naman po, kawawa mga...
Maglago ng pule.
Ngayon Saul ni sunod kita nalin sunod.
No.
Pero bawala ya kung nalin nalin tao, bro
No, to Saul. Di ko ito view.
Ngayon
Sige lang, titiisin ko lang to.
Di ko ito saul. Danga yayen.
Gelas nalak, gelas nalak tiga kang bukan boy man, kan lang magbalin. Di ba nang magbalin bet sunod itu sulo.
Lalu view saul.
Ah, bigit nalin ko ben.
Gayo.
No nalin ko.
Picture.
Dos, bigit, tiga te bigit. Tunggu sulo na daw le bigit.
Los tiron lo clara kompa bicit natun. Lo bicit buat alam prawo
Sige na, Lods. Pauwi na. Uuwi na ako ngayon.
Ya man balik balo gitu.
Kasi nandyan na yung, yung ano, yung sasakyan.
Lo balin duit balin. No kan do.
Do.
Balin duit.
Bye-bye.
Ini dah ya, satu tu.
Tagod ang mga garinig ako.
Mabalin ito, tendamon sa
Kasilo ya kanau. Oh now.
Ha?
Kasi na presyo.